Hindi tayo maliligaw, mga idol, kapag tayo gumamit ng eskwala na tiles dito. Ito yung pinakadiretso papunta doon. Yan. Kapag sinukat natin siya dito, 11. Lahat 11. Kaya walang sablay, mga idol, pag ginamit natin tiles. So yun lang po ang aking pamamaraan, mga idol. So depende rin sa inyo kung anong gagamitin nyo. Pwede kayong gumamit ng eskwala, pero mas para sa akin, mas accurate ito kasi buo siya. Magandang umaga, mga idol. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo, mga idol. So ngayon, mga idol, papakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo. For beginners only ito. Kayo mga galing na dyan, stay put na kayo dyan at suportahan nyo lang ako. Di ba? So ngayon, mga idol, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-layout ng poste sa terrace. So ngayon, mga idol, unang step ko, mga idol, ay naglalagay ako dito ng tansi. Oh, dito. Nagpapako ako dito ng concrete nail. At nagpapako din ako ng concrete nail dito sa dulo. Kaya ito, mga idol, ang pag-layout sa terrace kasi kailangan natin makuha itong kantuhan dito na diretso doon. Yan. Ito, naka-align itong kanto hanggang sa dulo. Pag sinilip natin dito, isang diretso lamang ang kantuhan. Walang sungki-sungki, mga idol. So, diretsuhan. So, ngayon, mga idol, ay layout natin tong side na ito. At saka yung dalawang poste. Kasi yung isang poste na yun, ay yari na. Kasi doon tayo nag-umpisa kanina. Yung ating reference, papunta dito. So ngayon, ito namang harapan. Ito, ayos na. <laughs> Oh, may tagahawak kasi baka tumumba baga. Ayan. So ngayon, mga idol, sukatin na lang natin tong haligi dito na 11. So may reference tayo dito. Dito tayo kumuha ng eskwala. So hulugan natin. Dito nakasalalay, mga idol, ang ating tamang paggawa sa hulog na ito. Kasi pag wala sa hulog, mga idol, ay di natin maitama yung ating gawa kung wala tayong hulog. So napakailangan, mga idol, importante itong ganitong gamit, yung tools na ito. Kasi di kaya silipin ito. So yun, mga idol, pakita ko sa inyo, mga idol, kasi ang ating tiles na ilagay dyan, pwedeng 30 by 30 or 60 by 30, 30 by 60. So ang ginamit natin, mga idol, din eh, na pang-eskwala ay siyempre tiles. Tiles natin ginamit dito na pang-eskwala kasi tiles natin ilagay dito para tayo sigurado. Yan, sigurista si Kasolido eh. Kaya yun, ang aming ginamit pang-eskwala. So yun, mga idol, eskwalado na ito ang ating ginagawa. So yun ating guide ngayon sa tansi na ito. Papunta din sa gilid. Dito, para eskwalado. Yun lang, mga idol, ang aking mga technique, mga idol. Kaya gusto kong i-share sa inyo, mga idol. Para naman ay kahit papaano, mga idol, nakabigay ako ng konting tip or tulong sa inyo, mga idol. Yun lang kaya kong itulong sa inyo, mga idol. Para sa mga katulad kong panday or tile setter. Yan, mga idol, huhulugan natin to. Yung tiles natin kanina nilagay, yan natin ang hulugan. Kung saan tumama yan, yun ay, mga idol. Papakuha natin yan sa baba. Yan, bray. Yan. Kasi ating kinuha ng hulog yung tiles.
Para eskwalado. Yan. So yung mga idol, lalagyan natin ito ng pamakuan ng ano, concrete nail. Lagyan natin ng kahoy para maluwan tayo sa pagpapako dito ng ating sabitan ng tansi. Kaya kailangan mga idol, pag nag-layout tayo sa poste mga idol, unahin natin ang dulo. Dulong poste. At magkabilang dulo. Yun. Yun. Doon muna tayo mag-layout. Yun ang step by step mga idol. Tamang proseso pag-layout. Yun muna ang dulo. Yun. Dalawang poste mga idol, magkabilang dulo ang ating unahing layout. Yan. Bago natin ang gitna, kasi ang gitna, maluwan na yan kasi doon tayo babatay doon sa layout natin sa magkabilang gilid na poste. Yan naman idol, nakapako na ni Brian. So ngayon ating hulugan yan. Yan sa taas. Actually, meron na ako pinako doon, no? May nakapako na ako doon na ano, pamakuan. Yan ating hulugan ngayon. Yung side na ito. Ayan, mga idol, sasabitan natin dito.
Okay na kaya?
So, kailangan mga idol, pag napako natin at nalagay ang tansi, double check natin sa sukat. Kaya lagi tayo may metro. Yan, double check. Kung anong sukat, ayan, 11. So, 11 talaga dapat ang tansi. So, ako naman din sa taas. Ganon din ang ano, step natin, ganon din, susukatin din natin sa taas. Yan. 11 mga idol, oh. Yan. 11. So, ito na mga idol. Meron tayong eskwala, pero ang ginamit natin, tiles pang eskwala. Mas accurate ito mga idol kasi makukuha natin ang buo kabuuan baga ng eskwala kapag tiles ang ating pang-eskwala. At bahala naman sa depende sa inyo mga idol kung ano gamitin niyo eskwala. Kasi ang tiles hindi magsisinungaling yan. Eskwalado yan. So itong dulo nito at dulo nito, yun ang papunta sa taas. Ito. So ito namang side na ito, ito yung ating reference, papunta naman doon sa dulo. Kaya kinukuha natin na eskwala ito. Yan, para ang ating poste, eskwalado na pagayan. Square. So, yan na mga idol. Very easy. So, ito na mga idol. Yung ating ginamit na pang eskwala. Yan. Pag sinukat natin mga idol dito, 11. Yan. Yan. 11 inches. Itong hulog na ito, dito papunta sa tiles, sa tansinare. Dini. Nakahulog po yan dito. Yan. So ito ay reference natin para sa eskwala. So nakahulog po yan dito sa ating guide papunta doon. So ang ating tiles, eskwalado yan hanggang doon. Kukuha tayo ng eskwala papunta naman dito. Kaya pag sinukat natin galing dito mga idol, yan. 11. Dito naman, 11. Yan, 11 mga idol ha. Yan. Ganon din dito mga idol. Yan, 11. Yan, 11 inches. Kahit saan mo siya dalhin.
11 ang ating sukat. Yan. Hindi tayo maliligaw mga idol kapag tayo gumamit ng eskwala na tiles dito. Ito yung pinakadiretso papunta doon. Yan. Kapag sinukat natin siya dito, 11. Lahat 11. Kaya walang sablay mga idol pag ginamit natin tiles. So yun lang po ang aking pamamaraan mga idol. So depende rin sa inyo kung anong gagamitin nyo. Pwede kayong gumamit ng eskwala, pero mas para sa akin mas accurate ito kasi buo siya. So ngayon mga idol, silipin natin mga idol. Papasilip ko sa inyo mga idol ang alignment nating haligi. Yan. Pag sinilip natin mga idol dito mga idol. Yan. Kung nakita mga tansi mga idol, sa tatlong haligi galing sa dulo na poste at galing to sa unang poste. Pag sinilip natin mga idol yan, tuwid yan ang ating tansi, yan oh. Malikot lang aking pulso mga idol. Pero pag sinilip natin mga idol yan, tansi na yan, halos diretso yan sa dulo, yan oh. To tatlong haligi yan. So bibilangin natin ang tansi niyan, 2, 4, 6, anim yan. Pero pag sinilip natin mga idol dito, parang isang tansi lang siya, you know. Kasi maganda ang alignment niya, naka-align siya. Ganon din dito mga idol. Oh. Kaya yan ang kailangan mga idol, ang ating haligi. Pag nag-layout tayo, sabay-sabay. Tatansin natin lahat yan para diretso. Isang layout. Huwag tayo mag-layout ng isang haligi lamang. Kaya pag layout natin, babatakan natin ang tansi hanggang doon. Yun po ang tamang pag-layout mga idol ng haligi. Hindi yung isa-isang layout, isa-isang layout, hindi pwede mga idol. So kailangan talaga pinaka-accurate, i-layout mo diretso. Yan. Bagting tayo ng tansi hanggang doon. Ganon din sa taas. Para ang ating yari ng ating haligi, isang align lang, diretso. Walang sungki-sungki mga idol. Salamat pala sa nag-sponsor nating merienda, Mr. and Mrs. Abigail and Mac Ibura. Salamat sa merienda.
Dalawa na ako.
Napakasarap mga idol pag tayo mga trabahador, pagsisilbihan tayo ng merienda ng ating amo.
Maruya.
Parang ang sarap natin pakiramdam. Nababawasan natin pagod. Salamat mga boss, boss madam, sa inyong napakabait na pag ano sa amin, pagtrato. Salamat sa mga boss, madam, na hindi kami tinatratong basura. <laughs> Salamat sa nagpapagawa na kami tinatratong tao at mahalaga sa kanila. Yan mga idol. Bago natin plastering mga idol. At munang basahin mga idol. Sa kailangan mga idol, bago natin plastingan to, meron siyang tik-tik. Dahil TV din mga idol yan, mas makapit mga idol kapag meron siyang tik-tik din eh. Comparing doon sa makinis, wala siyang butas-butas, ay mahina ang kapit na kasi makinis yung buhos na ating poste. So pinakamadabis talaga mga idol, bago natin rebukadahan, ay may tik-tik dito. So tara mga idol, testingin natin kung marunong pa tayo dito.
So ganito lang ka ano mga idol, kalabnaw mga idol ang ating halo sa first application natin, first coat. Para mas kapit na kapit mga idol. Yan yung mga idol oh. Para yapos na yapos mga idol sa ating ano mga idol. Sobra yan mga idol na pinapitik ko kasi makapal mga idol. Kailangan natin makarami mga idol. Kailangan makatapos ng dalawang poste. Ayan. Mga tik-tik mga idol sa paghagis mga idol dito sa kantuhan mga idol. Medyo malabnaw. Huwag kayong maghagis mga idol ng medyo makunat yung tuyo. Hindi kapit, tatalbog lang yan. So kailangan mga ganito mga idol oh. Ito, ang mga timplada mga idol. Ito kalabnaw. Para paghagis mo mga idol oh, tingnan mo. Oh, sus. Pabarahin natin mga idol. So actually ginagamit ko pambara, ayan na lang ito. Ating rodila. Lalo pag nabuli yan mga idol.
So ganito lang mga idol pagbubuli mga idol, para maiwasan natin ang pagmumulmul ay control natin ang pagbabasa. Huwag natin sobrang ng basa ng tubig para hindi siya magalutak. Kasi ang tendency mga idol, kaya sobrang gaspang mga idol ang plastering mga idol, kung napapansin nyo, sobrang basa mga idol. Kaya nagalutak siya. Kaya yun po ang cause mga idol, nagaspang masyado mga idol ang ating plastering. So control lang mga idol ang tubig sa ating pagbubuli para dikdik siya, hindi siya nagalutak. Nalubog siya, nalubog baga ang mga gaspang mga idol. At ating padaanan mga idol yan ng rodilang bakal para mas mawala yung mulmul.
So ating pa rin pasadahan ng ano, rodilang bakal ng garni, oh. Para lumubog yung gaspang mga idol. Yun lang sikreto mga idol para makaminos tayo sa skim coat mga idol. At tayo hindi hirapan mag skim coat.
So ito na mga idol, ang ating accomplishment mga idol sa maghapon mga idol. Panoorin niyo pagmasdan niyo mga idol ang ating nayari mga idol na poste mga idol. Yan ay pulido mga idol. Talagang quality mga idol makantuhan yan mga idol. So yun pala si Joseph mga idol, oh, ang aking labor. Shout out pala kay Joseph. So yun mga idol, dalawang poste mga idol ating nayari sa maghapon mga idol. So hanggang dito lang mga idol. Update ko lang po kayo sa susunod nating mga video mga idol. Salamat sa panonood.